Ang tao bagamat isinilang na may pantay-pantay na karapatan, tayo naman ay magkakaiba ang estado sa buhay, may mayaman at mahirap, meron ding tinatawag na middle class, pero alam mo ba kaibigan, ang pagsubok at problema ay hindi namimili kung sino at kanino dapat tumama. Masama o mabuting tao ka man, tayong lahat ay nakakaranas ng mga dagok sa buhay. Sa kwentong ito kaibigan, ay ating aalamin ang istorya at naging buhay ni Job. Si Job ay isang mayaman at dakilang tao ng kanyang kapanahunan, bukod pa roon si Job ay lumalakad ng may pananalig at may pananampalatayang lubos sa Panginoon, subalit ang lahat ng material at maayos na pamumuhay na mayroon si Job ay biglang naubos nang ang kanyang pananalig ay sinubok ni Satanas. Bukod pa dun si Job ay dinapuan ng matinding sakit na pinandidirihan ng kahit sinong tao, ano pa't naging miserable ang kanyang naging buhay, sa punto ng paghihinagpis at pagdurusa minsan napapatanong na tayong mga tao at nagagawa na nating magreklamo sa Diyos. Bakit tayo binibigyan ng ganong klaseng problema? Ikaw kaibigan, gaano kalaki ang iyong problemang dinadala mo ngayon? Ang video na iyong mapapanood ay hango sa pagsusuri, pag-aaral at pananaliksik ng mga eksperto sa larangan ng sining, panitikan, kultura, at kasaysayan na nakabase sa Biblia, Koran at iba pang mga libro aklat na isinulat ng mga sinaunang tao sa daigdig. Hindi intensyon ng video na sirain ang inyong paniniwala, relihiyon, kultura at tradisyon, bagkus ito ay pagbibigay lamang ng dagdag na kaalaman. Maraming salamat po. Ayon sa Biblia, si Job ay isang marangal, mayaman, at kilalang tao sa kanyang kapanahunan. Base sa aklat ni Job, si Job ay isa sa pinakamayamang tao sa kanyang lugar na tinatawag na Uz. Siya ay may 7,000 na tupa, 500 pares na baka, 500 pares na asno, may malaking sambahayan, at pinakadakila sa lahat ng mga anak sa silangan. Bagamat sobrang yaman na ni Job, hindi niya nakakalimutan ang Panginoon. Siya ay nananatiling matuwid, tapat at may takot sa Diyos, siya din ay humihiwalay sa kasamaan, ganyan inilarawan ng Biblia si Job. Subalit ang pagiging mayaman at pagiging matuwid ang nakitang paraan ng dyablo na si Satanas upang tuksuhin at sukatin ang katapatan ni Job sa Panginoon. Ayon sa aklat ni Job chapter 1 verse 6 hanggang 12, humarap si Satanas sa trono ng Panginoon at naghayag na ang taong si Job ay naglilingkod lamang at sumasamba sa Diyos ay dahil sa mga karangyaan at kayamanan na kanyang tinatamasa na binibigay at sinusukli ng Panginoon sa kanya. Subalit kapag ang lahat ay kanyang binawi, si Job ay tatalikod at kalilimutan na ang Diyos. Batid ng Panginoon na ninanais ng dyablo na subukan kung gaano nga ba katatag ang pananampalataya ni Job, kung kaya't hinayaan niya na gawin ni Satanas ang ibig nitong gawin sa mga kayamanan at pag-aari ni Job basta't huwag lamang mismong si Job ang kanyang gagalawin.
Sa sinabing iyon ng Panginoon ay agad na gumawa ng kasamaan ang dyablo sa buhay ni Job. Gumamit siya ng mga taong may masasamang puso upang nakawin lahat at ubusin ang mga alagang hayop ni Job. Sa aklat ni Job chapter 1 verse 19, nakasaad na pati ang kalikasan ay ginamit at minanipula din ni Satanas. Nagpalabas siya ng isang napakalakas na hangin at pinabagsak ang tahanan kung saan nananahan ang mga anak ni Job. Sila ay nadaganan ng mga gumuhong mga bato at binawian ng buhay. Sa panahon ng kanyang pagluluksa dahil sa mga nangyari, si Job ay nagwasak ng kanyang damit, nag-ahit ng kanyang buhok sa ulo, nagpatirapo sa lupa at sumamba sa Panginoon. At kanyang sinabi, "Hubad akong lumabas sa sinapupunan ng aking ina, at hubad din akong babalik, ang Panginoon ang nagbigay, ang Panginoon din ang nag-alis." Pagkatapos, si Job ay nagbigay papuri sa Panginoon.
Sa pagpapatuloy ng ating kwento patungkol sa naging buhay ni Job, si Satanas ay muling humarap sa trono ng Panginoon, at sinabi ng Panginoon kay Satanas na kahit na nawala ng kayamanan at ng mga anak si Job, ay hindi siya nagawang sumbatan at talikuran at sisihin siya. Subalit muling umiral ang kasamaan ng dyablo na si Satanas at sa chapter 2 verse 4 hanggang 7 sa aklat ni Job ay kanyang sinabi, "Pagbuhatan mo ngayon ang iyong mga kamay at galawin mo ang kanyang mga buto at ang kanyang mga laman at ikaw ay kanyang itatakwil ng harapan." Sa sinabing iyon ni Satanas, agad pumayag ang Panginoon na bigyan ng malubhang sakit si Job at pandidirihan siya ng mga taong nasa paligid niya basta't huwag lamang babawian ang buhay ng dyablo si Job. Sa sumunod na pangyayari, ang dating makinis na balat ni Job ay napalitan ng mga malilit at nakakadirang mga bukol mula sa talampakan hanggang sa kanyang ulo. Naging kalunos-lunos ang kalagayan ni Job. Ang asawa ni Job, sa halip na damayan at tulungan siya sa kanyang malubhang kalagayan ay nagbitaw pa ng mga masasakit na salita laban kay Job at sa Panginoon. Sa chapter 2 verse 9, mababasa natin ang kanyang mga sinabi, "Mamamalagi ka pa ba sa iyong pagiging tapat, itakwil mo na ang Diyos at mamatay ka." Subalit hindi pinanghinaan ng loob ang kawawang si Job at nagsabi, "Tumatanggap tayo ng mabuti sa kamay ng Diyos, hindi ba tayo tatanggap ng masama?" Na ang kanyang tinutukoy ay lahat ng bagay ay binibigay ng Panginoon, biyaya man o sakuna, masama man o mabuti ay dapat nating pasalamatan.
Ang kahabag-habag na kalagayan ni Job ang nagtulak sa tatlo niyang matalik na kaibigan na damayan siya at makinsimpatya sa kanyang pagdurusa. Sila ay nananalangin sa Panginoon, nag-ayuno at nagbigay papuri sa Panginoon kasama si Job sa loob ng 7 araw. Nagbabaka sakali na didinggin ng Panginoon ang kanilang mga panalangin at pagalingin ang kawawa nilang kaibigan. Subalit pagkalipas ng 7 araw na tila walang nangyayaring mabuti sa kalagayan ni Job, binaling nila ang atensyon nila sa kanilang kaibigan at sinisi siya. Ipinamukha nila kay Job na siya daw ay may mga ginawang lihim na kasalanan at kasamaan kung kaya't siya ay pinarurusahan ng Diyos. Sinabi nila kay Job na ang lahat ng mga nangyayari sa kanya ay ganti at sumpa ng Panginoon dahil sa mga kasalanan niyang di niya inaamin at hindi niya pinagsisisihan.
Noong una ay matibay ang paniniwala ni Job na ang lahat ng mga nangyayari sa kanya ay pagsubok lamang ng Panginoon bilang isang matuwid na tao na walang nagawang kasalanan sa mata ng Diyos. Subalit dala na rin ang paghihirap na nararanasan, si Job, bilang isang normal na tao ay naging emosyonal at dumaing na Panginoon. Sinabi ni Job sa Panginoon na hindi tama ang ginagawa nitong pagpapahirap sa kanya. Mula sa aklat ni Job chapter 29 hanggang 31, mababasa natin na si Job ay labis ng nahihirapan sa mga nangyayari sa kanyang buhay. Siya na mayaman noon at matuwid, at hindi kakikitaan ng anumang kasamaan sa mata ng Diyos ay hindi dapat binigyan ng mga ganito katinding pagsubok. Naging kaluna-lunos ang kalagayan at kaawa-awa, samantalang ang ibang tao na nababalutan ng kasamaan sa katawan ay hindi nakakaranas ng ganito. Sobrang pinanghinahan na ng loob si Job at unti-unti na siyang nawawala ng tiwala at pag-asa. Ang pananampalataya ni Job sa Panginoon ay nababalutan na ng mga katanungan at agam-agam. Sinagot ng Panginoon ang mga katanungan ni Job sa pamamagitan ng nakakabatang kaibigan niya na si Elihu na nasa paligid lang at narinig ang mga hinanakit at daing ni Job sa Panginoon. Siya ang taong ginamit ng Diyos upang ipamulat kay Job at sa tatlo pa nitong mga kaibigan ang katapatan at kadakilaan ng Panginoon sa mga taong lubos na nananalig at sumasampalataya sa Kanya. Iminulat niya kay Job ang katotohanan na ang Diyos ay hindi gagawa ng mga bagay na alam niyang magpapahamak sa mga taong matuwid at nananampalataya sa Kanya. Ang sabi pa ni Elihu, tumutulong ang Diyos sa paraang hindi natin nakikita. Ang mga sinabing iyon ng nakakabatang si Elihu ang nagbukas ng puso at isipan ni Job patungkol sa mga kakayahan at kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng mga bagay na hindi kayang sukatin ng tao. Agad siyang nagsisi at humingi ng kapatawaran. Pinagsisisihan niya at hiningan niya ng tawad sa Panginoon ang kanyang kawalang tiwala at pagdududa sa Diyos. Habang nananalangin si Job sa Panginoon, kinausap siya ng Panginoon sa pamamagitan ng kulog at iminulat kay Job ang mga bagay na kanyang nagawa, mga bagay na kanyang nilikha, mga bagay na hindi alam ng tao. Pagkatapos na magsisi ni Job sa Diyos at tanggapin ang kanyang pagkakamali, ibinalik ng Diyos kay Job ang lahat ng mga bagay na nawala sa kanya. Hindi lang ito basta ibinalik ng Panginoon, ito ay kanyang dinoble. Pinagaling ng Panginoon si Job sa kanyang karamdaman at biniyayaan muli ng 7 anak na lalaki at 3 anak na babae. At si Job ay namuhay ng 140 taon, nakita pa niya ang kanyang kaapu-apuhan hanggang sa ika-4 na salinlahi. Ano ang naiwang mensahe sa atin ng naging buhay ni Job? Si Job, bagamat nabuhay sa karangyan ay nakaranas din ng mga problema at pagsubok sa kanyang buhay. Mga pagsubok na kung hindi matatag at matibay ang pundasyon ng paniniwala at pananalig sa Diyos ay agad tayong bibitaw at tatalikod. Si Job na namuhay bilang isang mayaman na tao ay sinubok at sinukat ang katapatan sa pamamagitan ng pagbawi sa kanyang mga kayamanan, pagpanaw ng kanyang mga anak at pagbibigay sa kanya ng matinding karamdaman, itinakwil ng asawa, nilalayuan ng karamihan at sinisisi ng kanyang mga kaibigan. Ipinakita ni Job na kahit na gaano katindi ang mga problemang dumating, hindi siya nawala ng pag-asa at patuloy na nananalig sa Diyos. At kung dumating man ang limit natin sa pananampalataya sa Diyos bilang tao, palaging may tugon at sagot ang Diyos, hindi niya tayo hahayaan na humantong tayo sa ating kapahamakan.
May mga kamag-anak, kapamilya, kabarkada, kakilala at kaibigan tayo na bibiguin at tatalikuran rin tayo sa huli, ngunit ang Panginoon ay hindi tayo tatalikuran kailanman. Sa mga panahong inaakala natin na kinalimutan na tayo ng Diyos, siya ay laging nakasubaybay at gumagawa ng paraan ng hindi natin namamalayan. Ang buhay ni Job ay nag-iwan ng solidong marka para sa mga taong nawawalan na ng pag-asa. Tayo bilang individual ay nakakaranas din ng mga pagsubok at matitinding suliranin, subalit bago mo pag-isipan na wala ka ng pag-asa, isipin mo muna ang mga bagay na meron sa paligid, tumingin tayo sa langit at manalangin, magtiwala tayo sa Diyos at hindi niya tayo bibiguin. Matapos mong marinig ang kwento at istorya ng naging buhay ni Job, kaibigan, ano ang pinaniniwalaan mo?